Chat and away. Punta tayo doon. Yan ang tawag dyan, Lau Pa Sat. Sa gabi, sinasarado yan. Para maraming barbecuehan dyan. Yan. Sisimula na sila. Okay, let's go. Bagong building na naman. Okay, simula tayo sa gitna. Susuyurin ko to. Ngayon, seven alleys, fourteen sides. Right side muna, then balik sa kaliwa naman. I-focus ko kung kaya kong i-focus. Uy, masarap to. Ah, itlog yan. Na hinimay-himay. Ayan. Right side muna. Ah, oh, ito, Yong Tau Fu. Ano to? May bibigay sa yung ano, pinakuluan na sabaw at ikaw nang bahala mamili kung anong ilalagay mo. Then, siya na lang magpe-presyo. First alley. Mga turista yan, malamang. Oh, wow. What's this? Mukhang Korean. Ah, alam niyo na yan. Ah, ay. Sa mga turista nga yan. Eh, ito. Okay. Alam niyo na yan. Oops! Left side. Oh, masarap din to. Hmm. Yun, may sabaw. Yan, sarap din yan. Yan. Lahat masarap dito, kaso Hong Kong. Suyurin natin. Huh. Okay. Wala nakalagay sa harapan eh. Ayun! Butter and cream. Kaya nagiging healthy eh. Puro cake eh. Butter and cream. Okay. First alley. Oh, wow. Kay Minky. Yan, puro duck and chicken. Parang mga tocino dating yan eh.
Hmm. Tayo. Second alley. Right side muna yan. Dumadami na tao. Ayan. Ito yung other side ni Minky. Wow. Ito mo? Duck. Okay. Donuts. Wow. Ito rin ah. Oh, ito yung other side ni Butter. Thank you. Mm. Ah, ito yung ano. Turo-turo. Kaya, ituro mo. Mixed food ang tawag nila. Yan. Yan, mix. Oops. What is this? Tamago sando. Oh, Japanese. Hmm. Yun, inuman doon. Yan, inuman. Sarap dyan. Kaya, anything. Oop, sarado pa. Ah, what is this? Puro, ano to ah? Japanese lemongrass. Mukhang puro chicken to ah. Oo nga, chicken. Hmm. Suyurin natin to. Ngayon ko lang gagawin to para sa people of the world. Wala nakalagay eh. Hmm, golden shoe, Hokkien Mee. Yeah. What's this? Ah, wow, ito masarap. Oyster omelette. Ah. Okay. Oh. Long table ah. May photo booth pa. Ligaw. Other side. Okay. Balik na tayo. Right. Okay. Other side. Oh, ito yung hinahanap ko. Korean burger. Ah, makapag-take home nga na ito. Nice. Pagkain mamaya. Supper. Sarado pa. Or kaninang tanghali bukas yan. Where are we? Where are we? Where are we? Oh, what's this? Dim sum.
这个是吧？
Hmm. Okay, what's this? Ah, oh, okay. Western food. Hmm. Doon tayo. Nalito na ako. Tangkad na ito. Ayan, ayan. Ayan. Okay. There we go. Lau Fu Tze. Oh, masarap to. Parang ano to eh. Lalo niya na parang, di, ano tawag doon? Kalimutan ko na. Sarap to. Oh, Michelin pa oh. Ibig sabihin magaling. Tamang-tama, hindi maalat, hindi galing. Medyo mahal yan pag mga ganyan. seven fifty, pa, mga, mga four hundred na rin per plate. What is this? Korean cuisine. Alam niyo na yan. Uh, where are we? Where are we? Right side. Okay. Oh, okay. Ito rin. Oh, ah, ano to? Indonesian. Masasarap din yan. Masasarap din yan. Chicken rice. Local food. Ayan, kailangan matikman niya ang chicken rice. Pag nasa Singapore kayo, dapat kainin niyo mga local food. What? Oh, ito. Wala na. Kanina, oh, other side pala to. Oh, Indian food. Non-vegetarian, ah. Ayan, Indian food. Okay, suyurin natin to. Okay. Yan yung gitna. What is this? Turkish. Oh, okay. Soup. Ito, mga herbal soup. Sarap din yan. Kaya lang medyo kakaiba lasa.
Wala, pause na lang pag masyadong mabilis. Ah, tea, tea shop. Shanghai. Oh, wow. Oh, ito masarap din yan. Naku, simpleng-simple pero masarap yan. Mga dim sum. Xiaolong, oh, Xiaolong Bao. Yung Xiaolong Bao niyan, merong ano, dim sum yan na may, yan, yan, yan. Merong sabaw yan sa loob. Yan. Ah, sa loob. Okay, dito tayo. Yan sa Sole, yung mga pinagkainan. Pao Fun. Okay, sarado. So, ibig sabihin kanina nagbukas siya. Ito rin. Ganyan. Dim sum. Okay, where are we? Oh, sarado tong side na to. Punta ako dito. Yan, puro soup pala yan. Ano to? Japanese, Korean. Okay. Saan ba tayo nagsimula? Yeah, prawn noodle. Yan yung ano, yung nasa kalye. Mamaya sasarado yung kalye niya. Suyurin, suyurin, suyurin. Okay. Yan yung chicken rice, Hainanese. Yan, mga nakatambay na manok. Yan. Oh, okay. Beverage, oh, beer, see? Wala dito. Hmm. Yan na sila. Yan, ayan. Ba. Hmm. Oh, dyan, inom sa labas. Hmm. Oops. Hmm. Ano to? Dami masasarap. Prawn noodle. Ito masarap din to. Prawn noodle. Yan, sarap din yan. Lahat masarap. Ah. Okay. Dito ba tayo nagsimula?
Ito rin. Wait. Wala masyado dito. Nalito na ako. Hmm. Indian food. Fruits. Hmm. Duck rice. Okay. Yan. Mahilig sila sa duck eh. Ah, eto. Next time, boy. Sarap yan, fish soup. Tsaka piniritong isda. Nice, nice. Sarap to. Okay. Okay. Dito yata tayo nagsimula. Okay. Pasukin ko yung middle circle. Okay. Yan na. Kailangan puntahan nyo to pag nasa Singapore. Lau Pa Sat. Okay, magsimula tayo dito. Ayan. Ito yung middle circle. Wow. Daming duck. Okay. Thai kitchen. Yeah, paikot ka, paikot. Oh, yun. Yan. Okay. Middle circle. Oh, ito herbal. Kaya nga kakaiba lasa, pero masarap yan. Na sauce. Parang ano yan eh. Duck pute. Parang, ano, kalimutan ko na. Ayan, inuman, yan. What's this? Ah, okay. Take out ako niyan. Burger. Wait lang. Nasa middle circle tayo. First time ko ginawa ito. Iniikot ko talaga. Dami na. Yeah, sole, see? Sole. Isole nyo.
Hmm. Korean, syempre. Pinoy. Pinoy, Pinoy, Pinoy. Ah, wala na. Ubos na. Nagte-take out din ako dito. Eto, yan. Nasi lemak. Yan. Oh, Michelin din to. Ibig sabihin, oh, recognize. Recognize na masarap. Okay. Okay. Hmm. What? Oh, this is nice. Ah, sa gitna. Grilled fish, stir fried. Oh, mala hot pa. Ito, masarap din yan. See? Namimili sila. Ah, ititimbang. Ewan ko, yan. Ngayon, lalagyan ng sabaw ng babae. Yan, sabaw. Yan, pili dyan. Okay. Yang tofu, tawag dyan. Mala, masarap din yan. Okay. I eat kitchen. What is this? Pork ribs. Wow. Halo-halo. Okay to ah. Oh, masarap to. Salted egg. Sarap yan. Uh, three tastes. Parang may butter, may salted egg, chopped prawn. Sarap yan. six eighty. Parang mga ano, seven times four. Spinach soup. Wow. Dami. Dapat talaga nag-iikot eh. Baka kasi siyempre nagsasara. Okay. Ito na. Sa gitna na. Tapos na. Dito nagtatapos ang episode na to. Lau Pa Sat. Okay. Okay, in order ko cheeseburger. Okay, five minutes, uncle. Okay. Thank you. Yep. Oh. What? Mga eight hundred yun, yung bundle niya. Ah, ah, gutom naman to. Lalabas na yung mga silya. Ayun na. Sasara na nila itong kalye na to maya-maya. Siguro alas siyete. Kaya, yan, masarap ah.
Yan na. Yan, mula dito hanggang doon. Maliit lang naman na kalye, pero enjoy na. Ayan na. Ayan na. Lalabas na.
That's all, folks.